Ernie Tamonde.
15 years ago po, kung nakabalita kayo sa balita sa ABS-CBN, even dito sa DXND, na ang isang Pilipino na sa bansang Iran, bibitayin na. Ako po yun. Alam niyo po, kanina habang doon ako, narinig ko lang yung kanta ng Oras Na. Grabe, sabi ko, hindi na ako mapagsalita nito eh, kasi umiiyak na ako pag nakikita ko yung sitwasyon ni Tatay Digong. Nakaka-relate ako noon. Lahat po na torture, dinanas ko sa Iran. Sa underground prison, 7 days doon. Madilim. Lahat po na palo, dinanas ko yun. Wala akong makikita. Mga kasamahan ko doon, every time na torture sila, yung ibang lahi, grabe, para silang, alam mo yun, grabe yung palo, na para silang asong pinapalo. Pero alam niyo po tayo mga Pilipino, kapag inosente ka, wala kang kasalanan. At nag-iisa lang akong Pilipino na pinipigilan ko yung sigaw. Ang hirap po sa ibang bansa na gano'n ang dinanas mo. And you know what? Ang naging kaso ko po, inumpisahan doon sa spying. Akala nila, spy ako ng CIA. Dahil sa panahon na yun, grabe ang kasagsagan ng nuclear program ng Iran. Pagkatapos na mo, sinaksakan nila lahat ng ibang crimes hanggang drugs. Sa Iran, 30 grams na drugs, death sentence. Nung sa judge po ako, tinignan, nung gisentensya na ako, tinitingnan na ako ng judge kasi hindi sila marunong mag-English. Tinignan niya ako, sabi niya, ibig sabihin, death sentence. You know what? Grabe na panuod ako noon. Tumingin lang ako sa bintana kasi baka yun na yung last nakikita ko yung building. Grabe, yung takot mo na minsan na parang malayo ka sa iyong bansa. Wala ka sa iyong bansa, tapos nag-iisa kang Pilipino na hindi mo kasama mo doon, tapos sisentensyahan ka ng kamatayan. Ganun po ang dinanas ko. Hanggang sa pinadala na ko sa death row. 600 plus kaming lahat po doon. Unti-unti kaming binibitay.
Doon po, yung kumain na lang ako, knowing that you have a death sentence, para nang buhangin yung kinakain ko. Dahil sa Iran, ang death sentence, hanging. Patayuin ka sa upuan, hihilain yung upuan, and then babagsak ka, mabreak yung neck mo. Kasama ko lang ngayon, pag tinawag yung pangalan, after 30 minutes, alam mo, patay na yun dahil hindi na makabalik. 600 kami pa lang for 7 months. Unti-unti kami nalalagasan. Doon ko nakikita na ini-imagine ko na yung last breath. Ini-imagine ko yung rope sa neck ko na hihilain yung upuan, tapos pagbagsak ko, lalabas yung kaluluwa ko sa katawan. Yun lang talaga iniisip ko. Ang sakit nun. Ang pinakamasakit is deep inside if you are innocent. Ang bitay po namin, Sunday, Monday. Monday na gabi, relax na po kami noon. Mayroon lang kaming isang linggong kaligayahan kahit somehow. Dahil hindi dumating yung pangalan. Pagdating ng Saturday ng gabi, ayun po, bangungutin na naman kami. Kasi anytime, pag dumating ang guard, tawagin ka, dumating yung court order, yung death order, yun na yun. Po, for 7 months, nangungulila po ako kahit sa family ko. Nangungulila po ako sa sarili kong bansa na walang magtatanggol sa akin kundi sarili ko lang. Alam niyo po, dahil sa isang Iranian tumulong sa akin, sabi niya, bro, hindi siya Persian kasi, hindi siya, pero after 2 years, 2 years kasi, days pa lang, and then months, somehow, I can speak Persian, sabi niya, bro, bago yung bitay ko, mayroon akong last visit sa family ko. Sulat ka. Sumulat ako noon. Kaya yung sulat ko yung nakapunta sa UN. Yun po nakasave sa akin una. Pagkatapos po noon, ilang presidente na ang dumating. Pero wala pong makakatulong. As in, wala. Kasi pagdating sa 2019, nakita yung, ito, nakita niyo to? Ito po ang tumulong sa akin para na makabalik ko ng Pilipinas.
Alam niyo po kung anong naririnig niyo ako sa likod, pakitaas yung kamay niyo dyan, ilawan niyo yung mga kamera niyo kung naririnig niyo ako sa likod. Ayun, meron. Alam niyo yung ginawa niya? Siguro ang alam niyo sa kanya, puro patayan. Yung alam ng mga anti-Duterte, puro, puro patayan. Hindi po. Ako na nag-iisa na niligtas po niya. Kaya po ako doon sa Kidapawan, mayroon akong resto doon, yung 728, nananahimik na ako. Pero yung nakita ko yung dinanas niya, ito yung tao, yung presidente ko na tumulong sa akin. Kaya po, kung magkakaisa lang tayo, kung paano niya ako kinuha sa Iran, kayang-kaya natin kunin ang tatay natin. Pwede ba sabay-sabay natin sabihin ang pangalan niya, Duterte? Yung pinakamalakas! Ano yan po, kung gusto niyo umiyak, okay lang, iyak lang. Tatay natin yan eh. Iyon lang ang sa lahat na presidente na masasabi ko na nag-iisang presidente na totoong bayani. Doon sa restaurant ko, mayroon isang foreigner na nagsisit lang. Is from Africa. You know what? I say that, you know, you have a great, great president. All people love him. And you know what? In my country, when we go to the church, we prayed for our president to get killed. But you, Filipino, that's, I see how you love your president. Kaya po, kung nandito ka ngayon, hindi po aksidente. Dahil alam, kahit alam ni Lord, kung gaano mo kamahal si Tatay Digong. You know what? One thing kung paano ako sinave niya, 5 Iranian po ang pinalaya niya para lang makuha ako sa Iran. Ang ginawa niya, nung pinalaya na ako ng Iran, kasi ang gusto ng Iran, 28 na Iranian i-release. Sabi ng presidente, ang dami nun. Pwede ba ang 20 na lang? Ayaw pa rin ng Iran. Hanggang sa dumating sila sa point na, okay, 5. Okay, i-release nyo na si Ernie.
Noong sa labas na ako, alam mo yung crowd ka ganito. Yung first time ko makikita yung tao na malaya. Doon ko po na-appreciate yung kalayaan. Ang sarap ng kalayaan. And there's a one famous quote na naging famous even sa Iran. Ito yung quotes ko doon. Prison, a freedom is not walking outside prison wall. A prison is not, it doesn't mean you are inside prison, okay? You are prisoners. Because of freedom, people, there's a lot of people walking outside prison wall with evil and wicked heart, with these drugs. It means you are in a big, big prison. Yun ang pinaglalaban ng tatay natin. Gusto niya lang na palayain tayo mga Pilipino sa wickedness and evil nitong drugs. Ganun po siya. Friends, nung nag-uno na sila, nag-agree na sila sa agreement nila, okay? 1 is to 5. Nasa labas na ako, ayaw pa rin ako bitawan ng Iran. Ayaw nila akong bigyan ng departure visa. So anong gagawin ko? Iran is a part of the Middle East. You have, dagat ka, tawid ka sa dagat or by plane. So you cannot escape in Iran. Even you sa Afghanistan, and then, ano yon, diserto. Ang ginawa ng presidente natin, listen to me. Ang ginawa ng presidente natin, pinalaya niya yung limang Iranian at hindi niya rin binigyan ng departure visa. Mag 1 month na yung mga Iranian dyan sa Manila. Naglalakad, walang makain. So walang choice ang Iran ngayon kundi bigyan ako ng departure visa para makauwi yung limang Iranian. Hindi na po ako magtatagal. Pero ang hingi-hingi ko lang na magkakaisa tayo. Na kaya natin to kung kaya ng tatay. Hindi lang tatay ko yung tatay natin. Naisip ako doon. Kaya natin pabalikin dito sa Pilipinas. Pwede ting sabay-sabay sigaw, bring him home!
Bring him home!
One more time! Yung pinakamalakas!
Maraming salamat po. Dito na po magtatapos. Kung gusto niyo po yung more information about Red Diamond, andito po yung maging manager ko, si Sir Ruel Anema. So, nahutdan na po kami ng ano ng copies, pero nag-request na po sa Manila, Baguio, Pampanga, Pasay na ibalik yung mga libros na nandun pa. So, kung gusto niyo pong mag-avail, contact ang Facebook niya, i-add niyo siya sa Facebook, follow niyo siya si Sir Ruel Anima. Yeah, so follow niyo siya doon po. Grabe, he is the man of action. Doon.